Alright guys, so dito tayo sa twelve Bikes at ito, papa-service natin itong bike natin. Dahil papalitan natin ng gulong na pinakabago ng Kenda. Actually, hindi naman pinakabago, pero ito yung bagong <laughs> papalitan kong klase ng gulong. Kasi dati Flint Ridge Pro, ngayon naman ang gagamitin ko is Alluvium Pro. So yan yung Alluvium Pro yung ginagamit ni Angela Biker Dude. Ang gagamitin naman ni Pam is yung Flint Ridge Pro na dalawang gulong kasi yan eh. So yun naman yung gagamitin niya. Ito yung kanya, meron siyang isa rin pares ng gulong na ilalagay niya sa kanyang bike. So pareho lang nakatanggol yan. At yan, nagsubukan natin. Actually, itong Flint Ridge Pro na to is napakatagal na sa akin. Almost ilang races na rin nasalihan ko na ito. Uh, unrestricted, tsaka ultra gravel. So susubukan naman natin itong bagong Alluvium Pro. So yan, binabaklas na. Shoot muna kami ah. Shoot muna kami. So yun guys, binabaklas na, pinapalitan na yung gulong natin dahil yun nga, yung gulong natin is napakaluma na, napakatagal na. Alright! <laughs> Go. Alright guys, so nasa twelve Bikes tayo. Syempre hindi mawawala yung may sariling brand dito. Si twelve Bikes. Alam nyo ba kung ano yung brand na sarili nila? Ito. Hana. Hindi yan yung Hana na iba, hindi yan nilalagay sa buhok. <laughs> Ito yung Hana talagang bike brand. So ito yung uh, sarili ng brand na ginawa. So ito is for enduro na hardtail ng twelve Bikes. So ang ganda ng ano no, design. So yung travel nito napakahaba, kita nyo. Gaano kahaba. So more on uh, uh, trail and also pang natin yung buo na ito kasi may project din sila. At the same time, meron din sila yung pang gravel. So dalawa na yung nakita ang prototype. Actually, prototype pa lang to ah. Hindi pa to yung mismo talagang nilalabas sa market. So hintayin na lang natin yung pinaka S R P price na ito. Uh, at yun, i-release na rin sila. Siguro baka by this year din, no? I think this. By the way guys, two colors pa lang available nito. Merong yellow at yung sky blue. Seafoam. Sky blue.
Seafoam green.
Seafoam green? Okay. So guys, eh, meron two colors available to na possible ilalabas yung itong Hana na pang enduro na hardtail. So merong yellow and also seafoam green na color. So yun, binubuo na uli ang ating bike.
So ito aking nilagay, itong Muc-Off No Puncture Tubeless Sealant. Now available in twelve bikes near you. So guys, yan itong before ko. So yung tan wall niya is naging lighter wall na. So ito yung papalit natin. Brown na brown ba siya? Alright. Subukan natin. Ooh. Yeah. So yun guys, so ang ganda ng pattern, no? So ito yung Alluvium Pro. So makita niyo yung pattern, no? Iba. Kaysa sa Flint Ridge Pro. Subukan naman natin yun. Alright. Sir, sir.
Yes, sir.
Saan po ang snow? May snow po ba? May snow po ba?
Medyo malamig lang inside, so uh-huh.
Ah, inside.
Kwanto eh, K- K-pop.
K-pop.
K- K-pink.
<laughs> Tara, tinuruan ka naman ni Nards ng pormahan, ha?
I mean, I, I mean this is the uniqueness of me.
Tawag dito Blackpink.
I mean, I don't I don't want to have some couple of kapareha in the world.
Uh,
So I just want to be unique. Uh, this
hindi yung Blackpink, ito yung Black Red. Ay, Pink Red.
<laughs> pink red, pink red.
Pink Red. Pink Red.
Uh, one of a kind.
Ano pa nga?
<laughs> One of one. <laughs>
Yan, si Dada. Uh, follow niya sa, sa kanyang uh, journey, sa kanyang vlog. Alright. Kinakabit na. Alright. So guys, oh. Kita mo yung pagkakaiba ng tan wall. So laspag na laspag na talaga ito. Pero maganda pa yung knob nito. Buo pa. Ganon katibay yung Kenda tire. Imagine mo. Nakailang race na yan, pero yan. Na, pang ride-ride ko pa. Pero ganyan yung ano niya. Makapal pa rin. Yung color niya, no? So dito. So bago ng gulong natin. Shoutout sa Kenda Philippines. Okay. Sa harap ang gulong naman ilalagay sa atin. So yung Flint Ridge Pro ay mapapalitan na ng Alluvium Pro. So para lang tubeless yan guys.
Yon, kakabit na. So yun guys, yung ano niya, yung P S I na pwede sa dito is nasa two hundred to three fifty. So ayan. Max niya is ito. Ano nakalagay dito? Hindi ko mabasa. sixty to no bro? fifty? thirty? Ah, thirty. Ang P S I pala is thirty to fifty. Ito twenty, two point zero, three point five. Yung bar is two hundred, three fifty K P A. Made in Taiwan. Solid. Made in Taiwan. Review yun, no? Pro is a G C T. So yung pinaka ano niya is yung pang tubeless na tire niya, G C T yung tawag dyan. Kenda. But direction, yan. So yun naman nakalagay. So yung sukat pala nitong uh, is seven hundred by forty C. So ayan. So bago pa yan. Ito yung series niya, one twelve twenty-six. Oh, so two thousand two, to, ah, twenty twenty-six pa yan. So zero zero one. So yung pinaka ano niya code. So bagong-bago pa lang tong Kenda na to. At malagkit pa. Yan. Yun oh. Ito yung ano, Muc-Off kulay pink. Pink ang kanyang sealant. Bilis lang. So ayun guys, uh, kabit na yung, uh, yung harapang gulong ko. Ito, mas madali lang buuin to. Yan na. Alright. Solid. Bago ng sapatos ng aking bike. Napakaangas. So dito ko lang yung binuo sa twelve bikes. Pa-service na kayo dito. Uh, marami silang iba-ibang ginagawa. Like, uh, pwedeng pang bike wash, pwedeng pang uh, patono, ayan, palit ng gulong, everything, kung anong problema ng bike mo, pwede nyo na maayos. So ayun, kabit na. Sheesh, sheesh. Alright. Ayan, next na bike ni Pam. So lalagay na muna dito yung bike natin.
Good morning guys! So, testing natin itong bagong Kenda tires na gamit namin. So, yung gamit ni Pam is uh, Flint Ridge Pro and also this uh, Alluvium Pro. So, subukan namin gaano yung traction at the same time feeling ng rolling resistant niya pagdating sa kalsada, at the same time kung may madaanan kami off-road, tingnan natin kung maganda talaga yung Kenda. Alright, so check it out. Ah, yawa. Ah, quit biking na ako. Ah, ang tagal na hindi nakapag-bike. Mas ngayon lang nakaahon uli. Ah, alam mo yung dinadaanan. Ang taas. Ah, actually hindi pa mataas eh pa to. Dahil wala kang ensayo. Ah, lapit nila mo. What the? Ah.